<clears throat> Hello guys, ito yung ibon na napulot ko kanina oh. Dito lang sa harap ng aming simbahan. Siguro pag lipad niya ba, hindi niya napansin na may door dito. So, doon siya nabunggo, namatay siya. Sa amin ang tawag nito ay tukmo. Sayang, ang ganda pa naman ng kulay. Matay na siya siguro mga 3 minuto na to nakalipas. Pero bubuhayin ko to. Guys, bubuhayin ko to. Tapon ko to siya mamaya sa basta mabuhay ko to. Ito parang kuan ito, oh, parang lalaki yata, babae, babae. Paano ko nalaman ang babae? Kasi ang tunog nito, malalaman mo kung babae ba siya o lalaki. Ang lalaki, ang tunog nito ay paturok, paturok, paturok. Ganun daw yung boses ng lalaki. Ang babae naman ay iturok mo, iturok mo. Yan, yun ang boses nila. Kaibahan. Guys, bubuhayin ko to. Tatapon ko.